Hmm. So tinanggap ni Ginoong uh, Alcantara yung G M C.
Opo, tinanggap niya po. Pero nito po, ibinalik niya po, ibinalik niya po sa ano, binalik niya po sa amin kasi baka daw po abutan sa kanya yung ano, yung sasakyan.
Your Honor, if I may, birthday ko po nung dinala nila sa akin yan.
Go ahead.
Birthday gift na po nilang tatlo. Biniro ko pa nga sila. Anong gagawin ko dyan? Sana pinera nyo na lang. Biniro ko pa po sila ha. That was my birthday po ha. I think birthday po or Pasko. Dalawang beses po sila nagbigay sa akin ng regalo. Dahil ang tingin ko naman po, dahil sila naman po ay uh, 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 tao ko, uh, naalagaan ko po yan. Dumating ako, in, ordinary engineer to, sunod-sunod po sa akin yan. At uh, inamin ko po, minahal ko po yung mga taong yan. Ito lang pong pagkakataon to, hindi ko po matanggap yung kanilang ginawa. Actually, nung yun po ay uh, pumutok na po ito, totoo po, Your Honor, sinuli ko po yung dalawang sasakyan. Sabi ko, hindi ko kailangan niya kung dyan ang galing yan, Your Honor. Uh, yun lang po, Your Honor. Hindi ko po dinidina yan. Niregalo po ako ng L C three hundred, saka G M C po. To, to be exact po, Your Honor.
I- ilang, ilang, ano yung uh, panahon na yun? Kailan binigay yung una? Kailan,
Ang, ang alam ko po dyan, uh, isang birthday po, saka isang ano po eh. Basta may okasyon po eh.
kailan na birthday mo?
September seven po, uh, Your Honor.
So yung G, yung G M C, last year o this year?
Nauna po yung G M C po yata, Your Honor. Hindi ko na po ma-recall kung alin po nauna.
Last year, twenty twenty-three?
Parang twenty twenty-three po yata or twenty twenty, twenty-four.
four, two.
Alin po sa dalawa lang po, Your Honor. Tapos may kasunod pong L C three hundred dyan.
Tapos yung
Uh, after the birthday, parang Pasko po eh, Your Honor.
Le,
Hindi po, uh, G M C po na kulay white po, Your Honor.
sandali. So, matagal nang binibigay sa iyo yung mga regalo, hindi mo ba ti- nagtatanong o hindi mo hindi ka nagtataka saan galing yung pera?
Hindi ko naman po kasi alam, Your Honor, yung personal na uh, resources nila, kung ano hanap buhay po nila, Your Honor. Eh, yun po yung regalo po sa akin. Uh, inamin ko po yun. Birthday ko po. Akala ko lang po yung regalo na yun. Siyempre po, bilang uh, yung sukli ng pagmamahal na ginawa ko po sa kanila.
Tapos kasama ka doon sa nag-unpack ng pera ka, pero hindi mo alam saan galing yung pera na pinambili para ibigay sa iyo bilang regalo.
Eh, sila po nagregalo, Your Honor. Hindi ko na po alam kung saan. Saan siya na po.
Me- me- medyo mahirap paniwalaan yun na hindi mo alam. At kung, kung, kung hindi mo alam, ba't di mo kinwestiyon? Di ba? Ba't, ba't di mo inalam? Yun, di ba? Kung ikaw eh interesado talaga dito sa uh, malaman itong kalokohan o merong kalokohan, et cetera. Ikaw ang district engineer, may command responsibility, et cetera. Sabihin na natin hindi mo alam, eh ba't di mo inalam? Eh, doon pa lang, medyo may sabit din, di ba? Um, doon sa tanong, doon kay Miss, ano, uh, what is, sige, habang hinihintay natin, go ahead.
Ah, yung sasakyan po ng L C three hundred at G M C, hindi po namin niregalo yun. Hiningi niya po yun sa amin. Ang niregalo at ang hiningi niya pong regalo ng birthday niya ay isang Patek po na relo.
Magkano yung Patek?
Nasa five mil-, five million mahigit po.
Naka, nakabili kayo?
Opo. Opo.
Saan?
Alam ko parang dito po banda sa Makati namin binili yun.
Eh, kaya pa-order ka nun, dalawang taon bago makakabili. Ah. Paano kayo nakabili?
Eh, yung black market po yung binilan, Your Honor.
Baka sa bangko, peke, hindi naman.
Eh, hindi ko po alam. Tapos, Your Honor, ah, ah, humihingi po si Boss Henry ng two percent additional kung gusto mong magkaroon ka ng project sa susunod pa. Pag hindi ka nagbigay ng two percent additional kung magkano ang kontrata mo, nasa list priority ka. Ngayon, kaya meron pong mga specific na contractor sa aming opisina na maraming kontrata kasi sila po yung nagbibigay ng additional two percent kay Boss Henry.
So paano mapapaliwanag ni Ginoong Alcantara na nandun siya sa harap nung li- yung ah, isang ah, lamesa ng pera? Bakit kayo naroon, ah, ah, Engineer Alcantara?
Nandun po, lahat naman kami dun eh. Hindi ko po alam kung yun yung part nung binibigay ni Sally, kung kanino po sinasabi niya sa proponent. Hindi ko na po alam kung sino sinasabi niyang proponent, Your Honor.
I- isang lamesa ng ng ah, limpak-limpak na salapi na tigi isang libo, hindi mo alam kung ano yun. Mahirap paniwalaan, uh, engineer. No? But anyway, uh, okay, uh, I just wanted that clarified na merong eighteen million, ano? Uh, nabanggit kanina ni, babalikan ko si Engineer Bryce. Sabi mo, willing ka namang isole. Ah, paano yun? Kung, ano ibig sabihin ng willing mong isole?
Ako po yung, yung sasakyan po na nag-share po ako, willing po ako isoli kasi hindi ko naman po pinaghirapan yun eh.
Yung sasakyan.
Opo.
Yun lang.
Opo. Hindi ko po pinaghirapan yun.
Eh, what about yung ibang mga... Sa bagay, paano mo isusoli yung bank accounts? Frozen na, eh, di ba? Na, na-freeze na ba yung bank accounts mo?
O, opo.
Ha?
Opo.
So, so alam mo, na-freeze.
Mm, meron pong binigay ngayon sa akin na sulat, Your Honor.
Hmm.
Ngayon po alam ko naka-freeze na po.
Okay. Sino nagbigay sa'yo ng sulat? I mean,
Attorney ko po.
ah, okay. Okay. So, anyway, uh, yun. So, so ang sinasabi mong willing mong isole, bakit sasakyan lang? Akala ko pag sinabi mong willing mo isole, eh, lahat ng...
Kung kung ano po, kung ano po ang ma- ma-account na para ibalik. O, willing po ako.
Willing ka rin bang uh, uh, ipaalam, magkaroon ng waiver ng iyong uh, yung bank uh, secrecy of bank deposits para matiktingnan ang iyong mga
Opo, opo, Your Honor.
uh, I leave that to the uh, the chairman of the committee to uh, address uh, if he feels it is necessary.
A, a waiver should be specific at saka uh, naka ano ka, nakasumpa ka doon. Are you willing to do that? Affidavit uh, form, pagkatapos specify mo yung mga bangko. Ganun yon. Hindi pwedeng blanket.
Opo.
Gagawin mo? O sige, mag-consult ka na lang sa lawyer mo.
Opo.
Later na lang, no? If you really are.